Dumarating sa buhay ko ang kalungkutan. This is July, no? July one. Ang ganda ng liempo, mami ko. Yan ang gusto kong tinda. Alam mo, pag ganito tinda ko, guys. Ganahan man ko magtinda. Ma'am Bimbim, good morning. Ganahan. Ma'am Rodora, good morning. Ganahan man ko magtinda, ma'am, pag ganito, ma'am. Oy, kaning gaganda ng baboy ba? No? Oh, pero syempre, minsan may sablay din sa mga supplier. Pero hindi naman lagi-lagi. Sa akin nga, lumiit lang ang baboy, sablay na yun. Pero maganda yun, ha? Kaya lang pag maliit, wala kang kita. Eh, hindi naman malaki mata ko para malaki kita. <laughs> Oh.
Asan tayo kaya to? Di ba malaki yung adobo?
Oo, cubes lang. Sakto lang. Ang ganda ng ribs, no?
Adobo na yun.
Oh, mami, oh. Ah, this is it. Trim na trim yan. Nakita nyo kung paano ko tinabasan ng taba yan kanina. Okay, sige. Mayong buntag, Annalyn Ger Kerbo, Lubiano Globa. Good morning. Good morning. Pak, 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 ganon. Ayan. So much ganda. Mamaya, i-flex ko pa sa inyo yung ating mga nagawa na, ha. Noon na lang ni Jenny. Tigwan inihap yan dyan, ha. Oh, siyempre, ang aking ano, ha, lagi kong sinasabi sa inyo, mga tendera, mga katindera, mga katinderela, okay? Mga boss, kahit katinderelo. Ang inyong nakikita sa aking knives, this is stainless steel. Stainless steel. Daikinsen to, ha, tatak. Gawang Germany. Of course, siyempre, i-P M nyo na si Butcher Knives ng Davao. No? Butcher Knives Davao, doon yan. Medyo may kamahalan pero worth it. No? Ayusin nyo lang ang hasa, siyempre. Ang ganda niyan gamitin. Ang timbang niya, one point eight. Halos one point eight. Panglalaki. Pero ang babae na lilimbot-limbot, hindi ka pwede dito. Medyo mabigat sa'yo to. Kumuha ka ng panaga pag ikaw ay babae at lalo hindi ka namang ikaw kasing, kasing, ah, ah, lalaki ko kung gumalaw. <laughs> Kasing lalaki kung gumalaw. Ang mga babaeng ano lang ba? Ah, Hindi pa ganun ka kabiterano maghiwa. Kuha ka lang ng ano, walong guhit na timbang ng panaga. Merong maliit nito, pambabae ha. Ako kasi sanay na ako sa ganitong laki. So, okay. Mami! Maingay sa amin guys ha, dahil ginagawa na yung pretil. Mga ilang minuto na lang, lilipat na tayo dyan guys. <laughs> Ilang minuto? Ay, ilang minuto na lang at <clears throat> dalawang araw at siyam na buwan at limang taon, lilipat na tayo dyan sa ating ginagawang palengke. O, tignan nyo naman, o, asintadong asintado tumabas ito guys. Mm-mm. Alam nyo kaya minsan durog ang inyong hinihiwa kasi sa inyong panaga. Minsan yan, ah, sa tim, sa, sa bagsak ng, ng inyong kamay at sa bigat ng panaga. Ganon. Mm-hmm. Dito tayo. Pakita natin to kay Mami. Iyay, kaganda eh. Oh, kulang na lang bilhin ni Mami Elizabeth tong ating tindahan eh. Oo. Gusto mo ba mong bilhin, Mami? Pero sa amin mo rin ipapamana. <laughs> Yan na, Mami, oh. Ang ganda. Oh, this is it. This is it. Oh, ayan. Yan ang ano, Tinderella signature cut. You know what is signature cut? Yung may pirma ba? <laughs> Hoy! Hoy! Unsa man na ay! Hmm. So, syempre, no more talk tayo dito, di ba? Oh. Alam mo, yan yung mga ngiti nyo ang gusto ko eh. O, pa-share ako guys ha. Pag napanood nyo, alam nyo na, pa-share. Sige. It's me, your Tinderella from Tondo, Manila. P M lang sa ating page, Tinderella das Amis Meet Up sa mga baguhan. Sa gustong magpakat kay Tinderella. Okay, bye muna guys!